Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayo sa lahat ng mga impormasyon ko kahit saan mang sulok dito sa mundo at dito sa Japan. At guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa, pero paalala lang po, ako po ay hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o paggagamot. Ang aking channel ay purely for educational purpose only. Maraming maraming salamat po. So, simulan na natin. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman sa 6 na epekto sa kalalakihan kapag hindi nagpalabas ng similya sa mahabang panahon. So, yan guys po ang ating pag-uusapan ngayon, no? Kapag ang lalaki ay hindi nagpalabas ng similya sa mahabang panahon. At ang mga epekto na hindi pag-ejaculate sa mga kalalakihan ay maaring mag-iba-iba, depende sa individual. So narito ang ilang posibleng epekto nito. Number 1, discomfort o pressure na tinatawag. Kapag ang lalaki ay hindi na nag-ejaculate sa loob ng mahabang panahon, maaring maranasan niya ang discomfort o pressure sa kanyang genital area na tinatawag. Ito ay dahil sa accumulation ng semen sa kanyang seminiferous na tinatawag tubules. Seminiferous tubules na maaring magdulot ng pamamaga o sakit. Yan po guys, no? Uulitin ko po yung number 1. Kapag matagal nang hindi po nagpapalabas ng similya, magkaroon ng discomfort o pressure. Kapag ang lalaki ay hindi nag-ejaculate sa loob ng mahabang panahon ay maaring maranasan niya ang discomfort o pressure sa kanyang genital area. Ito ay dahil sa accumulation ng semen sa kanyang seminiferous tubules na maaring magdulot ng pamamaga o sakit. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman ay yung erectile dysfunction. Ang hindi pag-ejaculate ay maaring magdulot ng erectile dysfunction sa ilang mga kalalakihan. Ito ay maaring mangyari dahil sa hindi kanais-nais na pagbabago sa mga hormones o kakulangan sa pagtigil ng sperm cell sa kanyang reproductive system na tinatawag. So, may posibilidad po na hindi tayo tatayuan, magkaroon ng problema. Yun na nga yung erectile dysfunction na tinatawag, no? Kapag sa mahabang panahon, hindi po tayo nagpapalabas ng similya.
Yan po ang number 2. At ang number 3 naman ay yung psychological effects naman ito. Psychological na epekto. Ang hindi pag-ejaculate ay maaring magdulot ng psychological effects tulad ng pagkabahala o pag-alala. Ito ay maaring sanhi ng stress o anxiety sa mga individual. Kaya guys, ito po ang pangatlo na kapag nasa mahabang panahon na hindi po tayo nagpalabas ng similya ang mga kalalakihan, magkaroon ng psychological effects na tinatawag, no, psychological na epekto sa kalalakihan. At ang number 4 naman, magkaroon ng decreased fertility. Kung ang isang lalaki ay hindi nag-ejaculate ng regular, maaring magdulot ito ng pagbaba ng fertility o kakulangan sa kakayahan na magkaroon ng anak. Ang sperm cells na natutunaw sa loob ng reproductive system ay maaring magdulot ng damage kung ito ay hindi nai-eject o mailabas na tinatawag. So guys, yan po yung isang negatibong mangyayari kapag hindi po tayo regular na magpalabas ng similya. Pero guys, hindi ito naman ibig sabihin na sa lahat to dahil magkaiba-iba naman ang lalaki. So, ano tawag dito, doon lang po sa mga nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon kapag nasa mahabang panahon nang hindi po nagpapalabas ng similya. So, yan po yung number 4 na tinatawag, mag-decrease na yung fertility na tinatawag. At ang number 5 naman, ito naman ay isang mahalaga ito, yung tinatawag yung prostate o pantog, malapit di ba sa pantog yung prostate, no? Yung prostate health ang pag-usapan natin. Ang prostate ay gumagawa ng malagatas na likido na bahagi ng similya. Ang regular na pag-ejaculate ay maaring makatulong sa kalusugan ng prostate sa pamamagitan ng pag-alis ng mga dumi o toksin mula rito. Ang hindi pag-ejaculate ay maaring magdulot ng mas mataas na panganib na magkaroon ng prostate-related na problema. Panganib na magkakaroon ng prostate-related problema na naman siya. Ang ibig sabihin, di ba guys, merong mga sakit na tinatawag na prostate cancer, yung sa daanan ng ihi minsan. Kaya mas maganda pala na regular na magkaroon tayo ng tinatawag na ejaculation, na magpalabas po tayo ng similya para naman makakatulong siya sa prostate health natin. No? Yan po yung number 5. At ang number 6 naman, Emotional and relationship impact. Ano naman ito? Ang hindi pag-ejaculate ay maaring magdulot ng epekto sa emosyonal at relasyon ng isang tao, lalo na kung ito ay nagiging sanhi ng sexual frustration o pagkakaroon ng satisfaction sa sexual na sa buhay, no? So yan po yung number 6 natin na emotional relationship impact. Ang hindi pag-ejaculate ay maaaring magdulot ng epekto sa emosyonal at relasyon ng isang tao, lalo na kung ito ay nagiging sanhi ng sexual frustration. So yan po guys ang mga epekto, 6 na epekto doon sa mga lalaking para lang po dito, no? Hindi po natin lahatin kasi yun na nga ang sinasabi ko, mahalaga na tandaan ng epekto na hindi pang-ejaculate ay maaaring magkakaiba sa bawat tao at hindi lahat ay makakaranas ng mga ito. Hindi po lahat makakaranas kasi meron din naman pong hindi na talaga po pwede dahil halimbawa meron yung mga na-diagnose talaga na mga malala na ang mga tawag dito, ang mga sakit. So, hindi naman talaga sila po pwede na mag-ejaculate, no? So, naiiba po sila. Ang sinasabi ko po is yung mga normal na walang mga karamdaman. So, para lang po ito doon. Hindi po doon sa mga hindi na po talaga po pwede at may mga kadahilanan. So, ayan po guys, yan po yung 6 na epekto sa kalalakihan kapag hindi nagpalabas ng semilya sa mahabang panahon. Sa mahabang panahon po ang sinasabi ko. Parang din po yan siya sa pagtatalik. Kapag hindi po nakikipagtalik ang lalaki, kahit babae po, meron po siyang mga tinatawag na epekto sa katawan. Kaya, yan guys, sana may napulot kayong kaunting idea man lang dito sa aking vlog ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell. At pasensya na po kayo at kung hindi ko man tawag dito, yung napakaganda ng performance ko dahil kababago ko lang po talaga dito sa YouTube at doon sa mga nakakapuna na mga iba kong mga nanonood, nagpapasalamat po ako sa lahat sa inyo. At dahil malaki na po ang ipinagbago ko, nawala na po yung guys, na napakaraming guys, ako ng guys, ng guys. <laughs> Sabi nung isa kong subscriber, ate, grabe naman yan, ano, bawat ano, after one sentence, nagiging my guys, my guys ka na. Ayun, natanggal ko na yon. Alam nyo guys, Kung hindi sa inyo, hindi po ako, hindi magbago ang aking performance sa harap ng kamera. Pero pagpasensyahan nyo na talaga ako dahil napakahirap pong humarap sa kamera na ako lang pong nag-iisa at andyan kayo sa likuran at andyan kayo sa harap ko. Hindi man tayo nagkakakitaan pero nakikita nyo ako. At ako'y kabang-kaba pa rin kahit mag 6 months na po, 6 months pa lang po ako. Siguro naman kapag nasa 5 taon na akong nakaupo dito, siguro napakaganda na po yung deliberation ko sa aking mga tinatalakay. Kaya pagpasensyahan nyo na po, no? Maraming maraming salamat.